Direk Lauren, may nakakatuwang pang-aasar sa KimPau. After showtime, diretso na sa date ang dalawa. Walang sinasayang na oras. Basta, may free time after work, baby time na agad. Samantala, lubos naman na ikinatuwa ng lahat ang muling pagdalaw ni Paulo Avelino sa showtime. Kulitan at pang-aasar na naman ang nanguna roon. Ganyan ka-active ang Showtime family sa KimPau. Bukod rito, ikinatuwa ng lahat ang pag-amin nila na may nilulutong romantic comedy na mapapanood sa lahat ng sinehan. Ilalabas ang unang trailer nito this coming October. Lalo pang nasabik ang lahat matapos ibahagi ni Direk Chad na kakaibang romcom ito. First time mangyayari, kaya ngayon pa lang, ang dami nang nag-iipon para mapanood sa sinehan. Nakasisiguro ang mga supporters na malaki ang kikitain ng palabas na ito. Sa dami ba namang solid KimPau ang nag-aabang? Worldwide ang nagmamahal. Sa mga guesting pangalan nila sa iba't ibang probinsya, patunay kung gaano kainit ang pagtanggap sa kanila. Kaya abang-abang na. First time natin makikita ang KimPau sa Star Cinema. Lahat ay kumamit na. Aarangkada na ang best couple of the year. God bless KimPau. Ngayon pa lang, congratulations! Na tiyak magiging matagumpay ito.